Sige, oh. Sige na, oh. Punas. Oh, yan. Yan, sige, yan, oh. Ito, ito, ito pa, oh. Yun, oh. Ito, punasan mo. Yung may, may itim-itim pa. Sige, yan. Hmm.
Ba yun?
Hindi, hindi. Akin na, akin na. Hmm, sige, okay. Oh, sige, oh.
Pagkaganon.
Sige, yan. Ito, ito, dito. Sige, punas. Sige pa, punasan mo. Sige. Yan, oh. Ops, mong laruin. Dito, dito pa, dun. Ayan, dito pa, yung pa, Aima. Yan, dito punasan mo. Kailangan malinis, ah. Yan, oh. Yung sa ilalim, sa ilalim ng T V, pasok mo.
Ew. Ew.
Sige, yan, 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 mga itim.
It's under the chair.
Oh.
Tsaka under the
Yan sa T V.
electric.
So, sunod-sunod lang ano. Pag ayan, isang haba. Ayan. Ano, ito, ito, kinatulungan kita ha. Oh. Ganyan, oh, ganyan punas. So, ayan. Oh.
Na, bahala ka.
Oh.
Kung tabita ka pala.
Okay.